Hello guys, so unboxing lang pala tayo nung pinamigay sa atin ni MOTODECK ng mga apparels niya nung 1G. So nakuha natin to nung itong laro nung Legendary Race sa Carmona. So ito binigay ni MOTODECK kasi siya yung isa sa mga sponsor dun sa karera. So ito pala yung nakuha natin, yung pinamigay ni MOTODECK. So mga 1G apparels. So yan. Binigay niya to sa mga sumali dun sa ini-sponsored niya na category, yung 155 Street Legal Underbone. Ayan, medyo malabo. So ito yung ano natin, trophy natin. Yan, Legendary Race 2. So sumali tayo sa 155 Underbone Street Legal Intermediate Rider. So ayan, nag first runner up tayo. So lahat ng mga sumali doon, binigyan niya ng apparel. Tapos nagpaagaw rin siya ng mga apparel niya doon sa mga nanonood.
And of course, the giveaway is the 1G shirts.
So yun, thank you 1G. So ayan, unboxing lang tayo. Grabe kasi yung pinamigay ni MOTODECK. Sobrang gaganda ng mga apparels. So ayan, ito yung pinakamaganda, 1G cap. So yung mga nagtitingin sa mga Facebook, yung sinasabi nila bakit ang mahal daw nung apparel. Pero masabi ko na mura na rin siya. Kasi nung nakita ko to, grabe yung mga quality. Kumbaga high standard. Kumbaga hindi siya yung pucho-pucho na clothing. So yan, grabe yung quality nito, itong cap. Sobrang ganda. Yan, di siya mukhang mumurahin, mukha siyang mamahalin. Kumbaga para siyang international standard. Ayan, One Garage. Yan o, yung tahi. Sobrang pino. Yan o, pino yung tahi niya. So yan, tapos meron pa ditong emblem. Yan, 1G, naka-emboss siya sa bakal. Tapos yan, 1G na cap. Tapos yung packaging nyo, ganda. Solid. Sobrang quality. Yan, One Garage. Tapos, ito naman. So, hindi pa natin nabubuksan to. Yan, 1G. Ano kaya laman nito? Buksan natin. Oh, tumbler. Tumbler to. Medyo hindi natin makuha. Saglit. Yan. Tumbler. Ganda. Para siya mga Aqua Plus. Yan. Unboxing natin. One Garage. Grabe, sobrang ganda na ito. Mamahalin. Tapos yun, oh, ganda nung sa inuman niya. Yung may lock dito. Pwede mo siyang i-lock. Angas. Spin dot push. Oh, ganun pala yun. Angas. Ganda.
You know, 1G. Double walling siya. Hindi siya basta-basta lalamig or iinit ka, ano, iinit pag naglagay ka ng ano, mga inumin. Hindi ka agad matutunaw yung yelo. You know, 1G. Angas. Tapos meron pa dito, yun oh, damit. Ay hindi, long sleeve. Ito, ang ganda ng ano, balot nyo. Mamamahalin talaga eh. You know. Ah, may pang rides na ako. You know. One Garage Original. Worldwide Standard. Angas. You know. Air cooled siya. Butas-butas. Angas. May pang rides na ako. Thank you, MOTODECK. Angas. Ano pa? Ah, meron pang isa. Dalawa. Dalawa pala to. Ito, damit naman ata, t-shirt. T-shirt ata ito eh. Yun oh. Ah, long sleeve. Gagi. Angas. Yun oh. Long sleeve na 1G. Angas oh. Pwede rin pang rides. Ano yung design nyo? Parang off-white. Kung familiar kayo sa off-white na brand. Virgil Abloh. Parang ganong style. Angas oh. Tapos may One Garage sa gilid. Angas. Sa likod. Plain lang. Sakto medium. You know. 1G. So, ang ganda ng print oh. Yung rubberized niya. Kapal. Angas. So, you know, One Garage. Etiketa. Ganda. Ano pa ba? Ano ba meron dito? Ito, Huawei. Angas. Di ako naggaganito eh. Pero, angas nito. Ang mapapasuot na ako nito. You know, may bulsa pa dito. Angas. Ito yung laging suot ata ni Tropa eh, sa vlog. Lagi siya nakawaway. You know. Angas. Ayan. Huawei 1G. One Garage Originals. You know. Grabe, ang ganda ng quality ng mga product ng 1G. So, yung mga bumibili ng peke. Yan, halatang halata yung mga peke kasi iba yung quality ng original talaga. So, ayan, support originals. Diba? Angas. 1G. Dami pala nito. Yan po, meron pa pala, oh, keychain, no? 1G na keychain. Buksan natin.
You know, ganda, rubber. You know, rubberized siya. Kapal. Yan, naka-emboss yung sulat. 1G. Tapos yung bakal niya. Makapal. Matibay. Diba? So ito malupit oh. Meron pa pala dito, ni laser. You know, laser yan, oh, One Garage. Nakasulat. One Garage. Angas. Uy, mamaya ka naman gulo dyan. Yun oh. Tapos ang dami pa dito. Sticker. Ito yung mga original na sticker. Yan oh. Original sticker ng 1G boy. Grabe. Yan ang packaging oh. Sticker pack. One Garage. Ito naman naman oh. Hindi pipitsugin. Grabe. Ang ganda ng quality nito oh. Angas ng sticker. Lagi. You know. High quality yung sticker. Hindi siya yung normal na sticker. You know. Yan, support original. Grabe si tropa. Ito. Ah, ano. Keychain. Ah, pasabit. Keychain, no. Ah, sabi ko na nga keychain. Angas, pwede ito sa bag. Pasabit sa bag. Keychain. Tapos, ano pa to? Sticker? Ah, may sticker pang 1G, oh. Nice. 1G, hindi kita sa camera. Ayan siya, 1G puti. Grabe, ang dami. Angas pati ito, itong pouch. Maangas to, pwede ito gawing coin purse, oh. Ziploc pa siya, oh. Grabe. Ano, mamamahalin talaga eh. Quality. Kumbaga parang international standard. Ganito kasi mga packaging ng mga mamahalin eh. Mamahaling brand. Grabe oh. Ano mo naman to, baller lang oh. Baller pero naka-pouch po. Saan natin? Baller. Baller. You know, 1G. One Garage. Suot na natin yan. You know, sakto. Bang. Angas. One Garage. You know. Angas. Grabe oh. Pouch pa lang. Magkano rin to? Yung pouch. Grabe. High standard talaga. Yan pa. Yan. Keychain ulit. Tapos baller.
Ito pa. Baller ulit. Yan o. Grabe oh. Pati yung ano, paper bag. Sayang nadurog na yung paper bag. Nagkagulo kasi nung awarding. Dami kasing ano, tao. So yan, mga paagaw. Nadurog na yung paper bag. Pero maganda yung paper bag. Kapal. Mamahalin talaga eh. Yun o. So, ito pa pala, payong. Di pa natin na-unboxing itong payong. Ito yung packaging ng payong. Oh. Angas. Pak. Oh. Angas na ito. Ay, one garage na payong. Buksan natin. Ayun o. Bang. Yaki. Angas na ito. Ah, dalawa pala yung lock. Meron pa dito. Dalawa pala. Velcro. Yun o. Ah, angas. Bang. Gagi, angas ng 1G na payong oh. Ang laki. Gagi. One garage. 1G. One garage paikot. Gagi yung kapal. Uy! Gagi kang pusa ka. Sirain mo kagad yung payong ko. Yun o, kapal. Double yung ano niya di. Para matibay. Ang laki ng payong oh. Sakto to pag ano, mga starting grid sa karera. Pag may tagapayong ka. Ang laki oh. Ayos. Dipindot pa. Close natin. Ay, stick pala yung design na ito. Ng ano, ng bakal. Parang carbon style oh. Yun oh. Parang carbon. Angas. Bang. Grabe, ganda oh. So, yun lang. Yun lang yung mga nakuha natin. Ang dami pa rin. Kano rin to? Mga nasa worth lagpas 5K to mahigit. Ang dami oh. Long sleeve, mga magkano na to eh. Ito alam ko mga nasa kulang-kulang 2,000 ata to eh. Yun oh, grabe. So, yan lang. Sa mga fan ni MOTODECK na bumibili ng peking apparel, mas maganda bumili kayo ng original. Grabe kasi yung difference. So, you know, high quality. So, yan lang. Thanks for watching. Bye-bye.